So ayun mga lodi, magandang umaga sa inyo mga lodi. Welcome back sa aking channel, Manla TV Vlog. Kung bago ka pa lang sa aking channel mga lodi, pwede kang mag-subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video mga lodi. So ayun mga lodi, bago tayo mag-umpisa mga lodi, na mayroon tayong mga viewers nga nag-support sa atin na nagpa-shoutout. Shoutout sa iyo.
Moto Cooking, shout out sa'yo tol. God bless sa'yo tol. Ingat ka palagi tol. Salamat sa suporta tol. Barracuda Channel, shout out sa'yo tol. God bless sa'yo tol. Ingat ka palagi tol. Salamat sa suporta tol.
So ayun mga lodi, mayroon tayong update mga lodi sa inyo mga lodi. Mayroon tayong bagong sisiw mga lodi oh. Huli ni Tanggol mga lodi. Huli ni Tanggol ito mga lodi. Ito mga lodi ay 4 na araw na sa akin mga lodi. Hindi ko na vlog agad mga lodi kasi medyo busy tayo mga lodi. Mayroon tayong ibang ginagawa mga lodi. Mahuni siya mga lodi nga sisiw. Iba talaga to mga lodi, mahuni talaga to kasi si Tanggol pag huli ko mga lodi, yung sisiw pa siya mga lodi, hindi talaga siya humuhuni palagi. Ito mga lodi, palaging huni. Sana palagi itong huni mga lodi ha, hanggang lumaki mga lodi. Ito mga lodi, oh, update. Tayo ay magpakain mga lodi. Ito pala yung pakain natin mga lodi. Intig, anong tawag dito mga lodi? Tawag sa amin dito mga lodi, pilits. Pilits nga pula. Tawag sa amin. Tag kilo nito mga lodi sa amin parang 30, 32. 32 yata. Nakalimutan ko mga lodi. So ayun mga lodi, abang-abang lang mga lodi, magpakain muna tayo sa ating alaga mga lodi. So ayun mga lodi, pakainin na natin mga lodi. Pangalanan ko to mga lodi na Mahuni. Si Mahuni to mga lodi. Palaging huni to mga lodi. Si Mahuni. Mahuni ang tawag nito nga ibon mga lodi, si Mahuni. Kasi palaging huni mga lodi talaga. So ayun mga lodi, pakainin natin mga lodi. Wala tayong saging mga lodi. Ito muna yung pakain natin mga lodi oh. Pilit. Malakas naman tong kumain mga lodi. Dali oh. So ayun mga lodi. Kumakain na talaga mga lodi. Tara.
No? Marunong na talaga kumain mga lodi. 4 na araw pa to sa akin mga lodi. Medyo maamo na siya mga lodi. Ito mga lodi, hindi talaga to na huli ni Tanggol na trap talaga na pasok sa loob ng kulungan. Ito mga lodi ay lumapit lang mga lodi. Tapos nakita ko mga lodi, yon. Hinabol ko talaga mga lodi kasi sisiw mga lodi eh. No? Magaling na siyang kumain ng pellets mga lodi. Pero yung ina nito mga lodi, kinati yon, gihunting yon sa yung bata na binigyan ko ng alimokon mga lodi, yung sa vlog ko, kinati yon sa bata na yon yung ina nito. Nahuli niya mga lodi. Ang ginagamit niya mga lodi ay si Markim na pangati ko mga lodi. Nandun sa loob sa kulungan mga lodi. Hindi ko na sinasama sila mga lodi para gusto ko mga lodi ay siya ay umamo talaga sa akin mga lodi. Pero ang ginagawa ko mga lodi para hindi talaga siya umaamo lalo ng tao, yung parang tao lang yung katihon niya mga lodi. Mayroon talagang ganyan na alimokon mga lodi, nasanay sa tao kaya hindi gumagaling sa alimokon pag pangati mga lodi. Ito mga lodi ay mayroon din akong sisiw na nahuli ni Tanggol yun mga lodi. Yung unang huli ni Tanggol, yun. Sinasama ko to mga lodi para silang dalawa sa isang kulungan mga lodi, para itong alimokon na to mga lodi ay maamo sa tao, maamo din sa alimokon para lalong gumagaling mga lodi. Hindi lang tao ang amuhin niya talaga mga lodi, pati alimokon. Ito pala yung pangalan natin nito mga lodi. Huwag niyong kalimutan mga lodi, si Mahuni. Si Mahuni. Oh. Mabait din yung alimokon mga lodi, magaling din. Sobra. Oh. Magaling na talaga siyang kumain mga lodi. 4 na araw pa to mga lodi. Pero lakas tong kumain ng saging mga lodi. Wala na akong saging mga lodi, kaya ito lang yung pinakain ko mga lodi. Oh. Pellets na pula. Ito na yung alimokon nga sumusunod ni Tanggol mga lodi, si Mahuni. Madami na tayong sisiw mga lodi, mga tatlo na yata mga lodi. Yung ginabreed ko nga alimokon mga lodi ay humuhuni na talaga mga lodi. Humuhuni na yun mga lodi. Si Justin.
Yung isa mga lodi, yung nahuli ni Tanggol ay sisiw pa din yung huni niya mga lodi. Yung kasama nito mga lodi sa isang kulungan. No? Pakita ko talaga sa inyo mga lodi oh. Ano ba to mga lodi? Lalaki or babae? Grabe to mga lodi ay palaging huni talaga to mga lodi. Walang tigil. Iba talaga to sa ibang sisiw mga lodi. Yung ibang sisiw mga lodi ay hindi talaga humuhuni mo. Ito mga lodi kahit busog mga lodi humuhuni pa din. Sana pag lalong humuhuni ito paglaki mga lodi. Palaging huni mga lodi para mabilis makahuli mga lodi. Bird hunting. Si Mahuni. Malapit na, busog na siya mga lodi. Huwag nating pasubraan pa busog mga lodi, baka mabulunan siya mga lodi. Mahirap na. Kasi yung itong pagkain na ito mga lodi ay mubukad pa ito mga lodi. Pero kumakain pa ito mga lodi oh. Lakas kumain ng mga lodi. Sobra talagang galing tong ibon na to mga lodi. Sumusunod ni Tanggol yata to mga lodi. Pero believe talaga ako nito na alimokon mga lodi. Mahuni talaga. Si Tanggol mga lodi hindi talaga humuhuni yon kahit pag ganito mga lodi hindi talaga humuhuni yon pag pakainin ko mga lodi. Ito mga lodi ay kahit pakainin ko laging huni. Takot sa manok mga lodi. Ganito din ako magpainom mga lodi para lalong umamo din sa atin mga lodi. Ganito tayo ka bird lovers mga lodi. So yun mga lodi. Yun lang pala yung ating content natin ngayon mga lodi. Nag-update ni Mahuni mga lodi yung ating bagong sisiw na alaga. So ayun mga lodi, huwag niyong kalimutan mag subscribe sa aking channel mga lodi. Tapos i-click ninyo ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video mga lodi. So ayun mga lodi. Ito pala si Mahuni mga lodi, abang-abangan nyo lang mga lodi sa next vlog ko mga lodi. Pakita ko sa inyo mga lodi pag laki-laki konti na to mga lodi. So ayun mga lodi, dito lang nagtatapos ang ating video.
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.